Charis Charis watching from Balar Aurora. Shh. Here's our breakfast for today. Bulad Ipong. Love it.

Tapos abang may lumapit, sabi, may nagkakalkal ng gamit siguro na hinahanap siya doon. Ay, eh, madalim, di ba? Ginatoyin pa ako, paan nga ginano, mm, Ganon ulit ako. <laughs> Tapos, syempre, siguro nagulat siya, tinitignan niya yung ano, pinaflash, pinaflash, pina pinaplash, pinaplash niya ako, dahil kasi sabi, gawa, sino yung mamaksa, eh, tulog si Mia, tulog si Amanda, tulog silang dalawa. E, eh, ginanood ko, <laughs> hindi niya alam ako. <laughs> alam ko, Wow, ano, hayop ka. Habi, sisigaw sana ako, eh. May kumalabit sa akin, sabi ko. <laughs> takot, takot daw siya. Ayan. Mm.

Hi, Ma'am Joylene Yabas. Pabulag, B. Ah, isa't nito. Yung po ang totoo, may, may problem po ang FB. Which is, hindi naman namin maayos. Wala kami technical support para ayusin yung Facebook. Ito ng notification bit naman yun. Pero hindi eh. Bago video. Um, kahit bagong upload ko na video, na ako upload the video na bago, tapos zero. Zero views. Mm, one hour. One hour, zero views. Posible yun. Ano? Nanundaan pa, mga last month pa. Ang ngayon, zero pa din inde binuro ko na tapos ano biyaon or thank you for sending stars thank you ciskiness thank you ciskiness thank you so much good morning good morning mm -mm. thank you ciskiness alaga <laughs> thank you Thank you again. Another for you, Muama. Thank you so much. Thank you for the stars. She's Kaines. Thank you. Love you. Muama. Opo, ganun ng ano. May problema. Yung, yung account ko, ah. Don't. Tapi don't. Don't. Good morning, pang kaganda oros. Si Ma'am Raquel Waga. Diba? Robel Aguila. Rommel. Rommel. Rommel, Rommel. Thank you, Sis Kay. Diba? Sis Kay Ness. Thank you so much. Love you, love you. Yun na nga, yun na nga nangyari. Um, dati, pag nag-upload ako, di ba, ano, lagi ako nag-upload ng mga short videos lang para nandun yung story yung mga 3 minute video ngayon yung video na yun parang wala wala kasi notification syempre pag wala pag, wala, pag inakita ng viewer yung notification um, hindi ka po nila mapapanood totoo yun notification kasi is very important eh. ma'am princess joy salazar thank you Ano lang po? Wax. Ganyan lang, sanayin niyo yung sarili ng ganyan lang. Oo. Happy Friday. So, mami, maglilinis ulit tayo kasi exercise na natin yan. Okay. Ha? Huh? Bakit mo ko pinagbabawala maglilinis, Hana? Para... <laughs> Tawa ka, Hana. Exercise, man. Good. Good morning, Mia. Good morning po, Ma'am Mercy Marcojos. Natasha Castillo. Okay naman po. Joylin niya bus, Thank you, thank you. Thank you, Sis Kaines. I love you. Ang ganda morning ko, Hana. Look, I have 10,000. Thank you. Thank you. so much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank Ma'am Rika um, anong balita? Team Hamloy ba ito? Thank you. Keep it up para for me, guwapo. Oh. Opo, salamat. thank you oh at dinaman um, am Rica, visto hindi ko sila masyadong Kaklose pero ayun 'yun lang story Alam ko nasan sila eh. Ang lalakang tara. natin kung baka ba sa cheese. Hold on, we're just gonna fix something. Bye. Ay, tanin yung buto naman yun. Ano ice na? The yellow edition. Buto naman yun. Ayan, so. mam Ma Victoria Adobo, Rika Yee Bistom. Opo, Dang Yunias, Juvi Marsarmian, tahay niya mo sa di Thank you, Ma'am Dang Yunias. Good morning, Bernadette Noveno. Good morning, ganda niya. Joe Pai, Kabaluna. Thank you, Ma'am Narisa Escorio. Good morning po sa inyong lahat. Ma'am Miriam Gustillo. Thank you. Thank you, Ma'am Dan Nunez. Jelen Sampani, thank you so much. Huh? Yes, they say. Bago pa yan. Ma'am Jelen Sampani. Bebot og Ogdu Onduga. Hindi po maulan ngayon. Masarap ulit mag-exercise. Kaya maya maya mag-exercise tayo tuwing umaga. <laughs> Mamahaw na mamasita. Ay, eh. diet mo yung mamasita. Eh

Shada, sa Hana, Yaya Hana, Coffee. So Friday today and of course abangan Sabado Linggo na naman marami na naman magigintao sa Goan Park yes everybody huh? Morning shout from Baguio City ma'am Amy Quezon. Carmari Doa Keko ah Carmari Doa Doekuna Wow Ati natin Jane hai Happy Fiesta, Sen Senor San Miguel. Good morning, mi. Ati mia. Thank you, thank you. Rika yi Vistos. May band, ba? Hmm. Yan ang surprise later. Honey, Lisa, honey Liza Mendres. Lima Mawali. Shout out from Zamboanga City. Thank you. Thank you mga amy, amy Quezon. God bless you. Always good. Health. Take care. Thank you atin natin Jane. Nawa sa uji. Sampai tak Good morning, Miss Mia. Good morning. Good morning. Si Ate Analisa, Semolava si de Jesus. Good morning. Mam Ma Gina Silvestra Aguilar. Shout out dito sa Las Piñas. Ma'am Gina Aguilar from Las Piñas. Ayun. Try the yung t-shirt ang sing. Elmo mo? Ano ba ganito? Hindi ganito ko. Elmo. <laughs> Elmo. <clears throat> oh, parang may, make, may Mickey Mouse akong ganyan. Shout out from Las Piñas. Si Mam Ma Gina Aguilar. Ayan. Diba? So, let's start our day early and Let's go! Claribel Silva. Hi, good morning, Atik. Klee G. Carbasi. Opo, tapos po. Tapo. So guys, I see you later. Maraming salamat sa panood. You can now go and watch other lives of kung sino naka-online na social crime. Si Scarlett naka-online na, online na So, go ahead. Enjoy and Thank you so much. See you later. Bye-bye.